Posible nga kaya na magbalik ang Pilipinas sa pagiging miyembro nito sa International Criminal Court o I C C? Nito ngang nakaraang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kumalas na ang Pilipinas sa pagiging miyembro nito noong March seventeen, two thousand eighteen at naging epektibo ito noong March seventeen, two thousand nineteen at ngayon mag-aapat na taon na na hindi na tayo miyembro dito. Pero ngayon, bigla itong nabuhay sa Kongreso ang House Resolution ng Makabayan Bloc na hinihiling na makipag-cooperate ang gobyerno ni P B B M sa pag-iimbestiga ng I C C sa ating bansa.
At I think sa mga susunod na mga araw dito sa House of Representatives ay didinggin na itong aming resolution uh, allowing or, or yung, yung aming resolution kasi, no, for our government, uh, the the administration of Marcos Junior to cooperate with the uh, investigation of the I C C in our in, in mm-hmm. our country. So yun yung aming resolution. So I hope at uh, meron kaming mga feedback naman sa liderato na isa ito sa mga isasalang sa mga susunod na mga uh, weeks.
At nang binasa na nga ito sa Kongreso ang House Resolution one four seven seven, dito agad naman nagbigay ng statement si V P Sara Duterte sa balitang ito.
House Resolution one four seven seven, urging the appropriate Philippine government departments and agencies to ex- extend their full cooperation to the Office of the Prosecutor of the I C C with respect to its investigation of any alleged crime within the jurisdiction of the I C C, including but not limited to the crime against humanity of murder committed in the Philippines in the context of the so-called War on Drugs campaign by Representatives Abante and Gutierrez.
To the Committee on Justice.
At sa dami ng problema na kinakaharap ngayon ng ating bansa, may mensahe naman dito si Senador Imee Marcos sa gustong ipasa ang I C C resolution.
Maawa naman kayo sa administrasyon, maawa kayo sa mga Pilipino naghihikahos, hindi makabili ng uh, sapat na pagkain, pagkamahal-mahal, papasok pa yung Pasko. At mahiya naman tayo bilang Pilipino, ipapasa pa daw yung I C C resolution.
Dagdag pa ni Senador Imee Marcos, malaking kahihiyan di umano sa Pilipinas kapag pumasok ang I C C at parang sinurrender na rin di umano ang ating soberanya na parang umaasa na lang tayo sa kanila.
Ang laking kahihiyan talaga sa Pilipinas kapag pumasok yung I C C na yan. Huwag tayong papayag-payag ng ganyan. Isipin nyo, para mong sinurrender ang uh, ating soberanya. Hindi na tayo republika. Talagang umaasa na lang tayo sa kanila.
Kung inyong matatandaan, sinabi na rin noon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na mayroong tayong isang mahusay na sistema sa ating hudikatura at hindi natin kailangan ng katulong mula sa anumang panlabas na entity. Ang Pilipinas ay soberanong bansa at hindi na tayo kolonya ng dating imperialista.
Position hasn't changed, and I have stated it uh, often, even before I, I took office as president, uh, that uh, there have there are many questions about their jurisdiction and the uh, what can be what we in the Philippines uh, regard as an intrusion into our our internal matters and a a uh, uh, a threat to our sovereignty. Uh, so, no, I, I do not see what their jurisdiction is. I feel that we have in our uh, uh, police uh, and our judiciary a good system. We do not need <laughs> assistance from uh, any outside, uh, outside entity. The Philippines is a sovereign nation, and we are not colonies anymore of <laughs> these uh, former uh, imperialists.
Maging si S O J Crispin Remulla noon nanindigan din na hindi natin sila kailangan dito.
Hindi. Hindi na tayo makikipag-usap sa kanila. Uh, hindi natin sila kailangan sa ating bansa. Hindi natin sila gustong pumunta rito. At wag na wag silang pupunta rito. Pag ginawa nila yan, they'll be violating our law and our legal system.
Dagdag pa sa naging pahayag noon ni S O J Remulla na sa tamang landas tayo ng pag-iisip tungkol sa soberanya ng Pilipinas na hindi tayo pwedeng magpasakop sa mga taong nais pakialaman ang sistema ng hustisya na gumagana naman sa ating bansa.
Nasa tamang uh, landas tayo ng pag-iisip tungkol sa uh, sa sovereignty ng Pilipinas na hindi tayo pwedeng magpasakop sa mga taong nais pakialaman ang sistema ng hustisya na gumagana naman sa ating bansa.
At ito ang nakakagulat. Nag-iba na ba ang tono ngayon? Dahil nga sa mainit na balitang House Resolution one four seven seven na nilalakad sa Kongreso, tila pag-aaralan pa ng gobyerno ang posibleng pagbabalik ng bansa bilang miyembro ng I C C.
C para ma-push through daw yung probe. Uh, what do you think of this, sir?
Well, it, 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 uh, this is not uh, unusual, but uh, it's really a sense of the House resolution. Uh, and it's the, uh, the sense it, they're just a, they're just uh, Uh, expressing or manifesting uh, the sense of the House that perhaps it's time to uh, allow or to cooperate with the I C C investigations. Uh, but uh, there, as I, as I have always said, there are still some problems in terms of uh, uh, jurisdiction and sovereignty. Now, if you can solve those problems, then that would be something else. But uh, medyo fundamental yung mga, yung mga question na gano'n eh. Because if you're talking about the sovereign uh, jurisdiction of the I C C, especially since we have withdrawn uh, from the Rome Statutes uh, a few years back, uh, that brings into question whether or not this is actually possible. Uh, there is also a question, should we return uh, under the fold of the I C C? So that's again under study. So we'll just keep looking at it and uh, see what our, what our options are.
At may komento naman dito si S O J Remulla sa naging pahayag ni P B B M at dapat di umano pag-aralan daw talaga ito.
Sec, this morning na-interview po si Presidente regarding the I C C. Although sinabi po niya that there are jurisdictional issues, nabanggit po niya na uh, pinag-aaralan na po yung posibilidad ng rejoining ng Pilipinas sa I C C. Can you tell us more about this if you know anything or your reaction po to this?
At isang bagay ito na dapat pag-aralan talaga sapagkat hindi naman tayo parang turumpo lang na paikot-ikot tuwing merong babatbat sa atin. Ibig sabihin, our direction as a country is very important before we jump into anything. Kaya itong, itong topic na to really requires serious study. Hindi na ito pwedeng padalos-dalos. O sige, mag-member tayo bukas. O sige, atras tayo sa pagkatapos. Yung ating pagkabansa ay magkakaroon ng bahid kung pag ganun-ganun lang tayo. So it, has, it really requires serious study.
At ano nga ba talaga ang issue dito? Tara, panoorin natin ang naging pahayag pa ni P B B M dito.
Uh, I, simple lang para sa akin, simple lang naman yung issue yan eh. Hindi naman siguro tama na ang mga tigalabas, mga dayuhan, ang magsasabi sa atin kung sino iimbestigahan ng pulis natin, sino ang aarestuhin ng pulis natin, sino ang ikukulong ng pulis natin. Hindi naman dapat tama, hindi naman siguro tama yun. Uh, dapat Pilipino lang ang gumagawa niya. May pulis naman tayo, eh. May N B I naman tayo, may D O J tayo. Eh, kaya nila yung trabaho niya. And that's really where the conflict is.